6818 bound for Mactan, Cebu, to Mr. Mark Roy Pastor, Mr. John Dexter Daniel, and to Mr. Charles Gampal, to kindly approach our security personnel and give in the room at gate number 1, please. Thank you.
Ay, sorry. Nay, mangihi ka? Ihi ka? Dati-rati, excited ako na umuwi dito sa aking hometown, sa GenSan, kasi masaya, alam kong may sasalubong sa akin. Ngayon, bigla-bigla na lang kaming napauwi ng ate ko. Ang sakit. Wala na sasalubong sa amin. Wala nang ngingiti sa amin pag dumadating kami. Ang hirap. Paano si Kuya na
Taxi. Taxi.
Ganun na. Una na. Sa harap ko. So, from the airport, diretso kami ngayon sa hospital kasi sinundo kami ng aking bayaw. So, diretso kami ngayon sa hospital kasi nandun pa yung katawan ng tatay ko, andun pa, hindi pa rin nakakalabas kasi marami pang inaasikaso. Yung hospital billing ng tatay namin, inaayos pa. Naghahanap pa din talaga kami ng pera. Kaya doon kami ni diretso. So, ayun, biglaan talaga. Kaya ng umaga, pagising ko mga Quarter to 6. Kasi tinatawagan ako ng kapatid ko, sabi nga niya nire-revive na nga daw yung tatay namin. Kaya tapos mga saglit lang kaming nag-usap, sabi niya wala na nga daw. Kaya ang hirap-hirap talaga ng ganito, yung alam mong nasa malayo ka. Ang hirap, gusto mong lumipad, hindi ka makakalipad agad-agad. Good morning. Iba yung background ko. Bigla kaming napauwi ng ate ko kahapon pa kasi may nangyaring hindi maganda sa tatay namin. Biglaan talaga ang nangyari kaya bigla kaming napasugod dito. Actually, dapat nung isang araw pa yung flight namin. Kaso hindi kami natuloy kasi nagka-problema sa ticket namin. So siguro kung natuloy kami nung isang araw pa kasi nasa hospital pa nun yung tatay ko, siguro kung natuloy kami, naabutan pa namin siya. Pero ganun kasi ang nangyari, hindi, alam mo yung pag on the spot ka kasi talaga mag-ano ng ticket, kumuha ng ticket, ang taas ng ano, ang mahal-mahal ng ticket, umaabot siya ng mga 10K, may 9K, 7K. So, ang mahal talaga. Pero nung mga time na yon, nung nagkuha kami ng ticket, naka-ano kami ng mga 4 plus kasi pinakisuyo lang namin sa pinsan ko na kumuha ng ticket. Kaso nga lang, nung paalis na nga lang kami, buti na lang din talaga hindi pa kami nakakaalis na nung dinouble check namin yung itinerary, ang nakalagay pala doon sa date is 27, June 27. So, next week pa pala yun kaya hindi kami tumuloy. So, ang ginawa namin dapat i-rebook. Kaso nahirapan na rin kami. So, nag-decide na lang na kinabukasan na lang aalis kasi nung kukuha na kami ulit, tumaas na naman yung ticket, umabot na siya ng 16K. So, hindi na namin siya kaya. Sobrang ano talaga ang ano ng ticket. Kaya, so nag-decide kami na kinabukasan na lang yung kukunin namin. Nakakuha kami ng 7,000. So, grinab na namin yung chance na yon kahit medyo mahal pa din. Kasi no choice eh. On the spot namin kinuha talaga eh. So, yun nga ang nangyari. Hindi namin naabutan si tata nung dumating kami sa hospital. Wala na, nasa ano na siya, nasa morgue na siya. Doon na namin siya inabutan. So, Ang hirap lang. Alam mo yung 'pag nasa malayo ka talaga, hindi ka basta-basta makakaalis kung gugustuhin mo kasi maraming mga bagay na hindi natin kontrolado talaga. So, nakakalungkot kasi si tata, yun talaga yung laging pinakaunang reason ko bakit ako laging umuuwi every time na birthday niya, kapag may mga okasyon, like December, mga Pasko, ganyan, siya yung pinakaunang reason bakit ako laging umuuwi. Tapos, ayun, ano pa ang magiging rason ko, although andito yung mga kapatid ko, pero siguro hindi na ganun kadalas. Kasi yun nga, wala na yung tatay namin. So, anyways guys, mag-update lang ako ulit. Nandito ako sa bahay ng ate ko. Ito yung ano nila. So ngayon naalis kaming magkakapatid ng mga ate ko. Pupunta kami doon sa hospital, sa morgue. Asikasuhin namin yung ano, yung katawan ng tatay namin. Kasi kahapon, hindi namin siya, hanggang kagabi hindi namin siya nailabas pa kasi may mga late na kasi nila na i-process din yung billing, so hindi na namin nahabol. So ngayong umaga, babalik kami dun para asikasuhin namin at para mailabas na si tata. So ayun lang muna. Hi guys, hindi na ako nakabalik ng update kaninang umaga nung early, early, early morning kasi nung umuwi na kami dito sa bahay ng tatay ko, sobrang naging busy na. After namin mag-breakfast, pumunta na kami, dumiretso na kami ng ate ko sa hospital, morgue, dito lang sa GenSan. Kasi inaasikaso namin yung bangkay ng tatay ko. Kasi nga inabot na siya doon ng 24 hours, actually more than 24 hours na. Kasi namatay si tatay ko ng June 21 around 5 a.m. Tapos June 22 ngayon, Saturday. More than 24 hours na talaga siya. So na-pick up kasi siya kanina nung funeral service na napili namin around 11 a.m. na. So nagkaroon lang talaga kami ng problem guys kasi ang laki ng billing namin sa hospital. Umabot siya ng mga nasa 170,000.
So, problema talaga namin magkakapatid kasi wala naman kaming ganun kalaking halaga. So, hindi namin alam kung saan namin yun kukunin. Yung 170 na yun, naging 134 kasi may mga nailis naman doon kasi pag senior meron namang discount, tapos may iba pang mga nakuha din na discount. So, umabot siya ng mga 134. But still, wala pa rin kaming ganong kalaking pera kasi hindi naman ganun, not enough lang yung money namin. Hindi siya kaya talaga, kaya hindi kaagad si tata ko na ilabas nung araw din na yun. So, hagilap kaming magkakapatid. Then nagka-problema din kami dun sa life insurance na kinuhaan ng ate ko para sa tata namin, sa father namin. So, nagka-problema din. Kaya ang daming ano talaga guys nangyari. Kaya nalulungkot kami, na naawa kami sa tatay ko nung bumalik kami kayo ng umaga. Siya na lang talagang mag-isa dun sa morgue, dun sa hospital, na hindi pa rin siya nakakalabas kasi nga dahil nga dun sa insurance na palpak ang service talaga nila. So, na-disappoint talaga kami, para kaming na-scam nung life insurance na yun na kinuha na nila. So, umabot na ng umaga, ng kanina hanggang kanina kasi nag-aantay kami ng update nila kung ano ang plano nila na supposed to be dapat sila yung nag-aasikaso kasi responsibilidad nila yun kasi ano nila yun eh. Kaya nga tayo, di ba, kumukuha tayo ng life plan para in case na may mangyari sa atin, wala na tayong poproblemahin. Sila na ang gagawa ng lahat nun. So, sila na ang kikilos dapat nun. Pero ang nangyari, <laughs> napabayaan kami. So, ang ginawa namin kasi wala talaga silang ginawa. Kumuha kami ng iba. So, ang nag-refer sa amin yung hospital na itong life service na to, yung funeral service na to, yung sila nag-refer sa amin kung kanino kami lumapit. So, agad-agad, nag-umaksyon kaagad sila. Kaya mga 11 o'clock kanina, nailabas na yung tatay namin sa hospital. So, ayun, thank God. So, nairaos namin. So, ngayon, andito kami sa bahay. Waiting na lang kasi bukas dadalhin na nila dito yung tatay ko. So, ayun lang guys. Yeah, mahirap na masakit kasi Napakabait talaga ng tatay namin, napakatahimik lang noon, napakabait, tapos ngingiti-ngiti lang siya, na pagtatanungin mo, laging okay lang, tapos ngingitian ka lang, okay na. Parang ang sarap sa pakiramdam na every time na tatawag ako sa kanya kasi nasa malayo ako, every time na tatawag ako sa kanya, pagbungad pa lang ng video call namin, nakaganon na siya, nakangisi na siya, ang saya-saya niya na, nakasmile na siya palagi kasi yun lang talaga yung libangan niya, yung kukontakin siya ng mga anak niya, na lagi siyang kakausapin, lalo na kami na nasa malayo kami, yun lang talaga yung libangan niya. Kaya yun ang lagi kong mamimiss sa tatay ko. Yung ngiti ng tatay ko, hindi ko makakalimutan kasi doon siya as in nakikilala talaga dito sa amin, mga kapitbahay namin dito. Lagi nilang sinasabi, wala nang ngingiti sa amin pag dumadalaw kami, kapag pumupunta kami sa inyo, wala nang sasalubong na matatamis na ngiti kasi wala na. So, ganun, napakahirap tanggapin na wala na yung pinakamamahal kong tatay, yung tatay namin. So, ang hirap tanggapin, ang hirap mawalan ng magulang. Wala na akong mama, tapos ngayon yung tatay ko naman ang wala na din. So, anyways guys, nag-update lang ako. By the way, si Jen nakabalik na din. Tamang-tama lang din na nakabalik na si Jen. Tapos ito, nangyari din talaga, agad-agad akong dumiretso dito sa amin. Nung nalaman ko kasi na sinugod si tata ko sa hospital, mga 2 days pa lang, medyo okay naman siya, kaya akala namin magiging okay na. So, nung pangatlong araw na, hindi na siya okay, kaya nag-decide kaagad ako na umuwi kasi natatakot ako na baka mamaya, gusto ko siyang makita talaga kasi nakikita ko nahihirapan na siyang huminga, kaya nag-decide talaga ako na umuwi. Kaso nga lang, hindi ko na talaga siya naabutan.
So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. Thank you sa aking Facebook account. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta, nagpapadala sa inyo ng mga comforting messages. Thank you so much. Nakakataba ng puso yung mga ganong mga sympathies ninyo. Na-appreciate po namin yun. So, maraming maraming salamat po.